May mga nai-grocery nga ako mga kasari nung isang araw, kaya lang hindi ko po yun na i-display. Kaya ngayong araw na ito mga kasari, ayan, nagdi-display na naman po ako. Hindi naman ako madalas nag, uh, nag-grocery mga kasari, kaya lang pag ako'y nag-grocery, hindi ko po kaagad yan na i-display dahil um, tinatamad nga ako. Ayan, sarap na sarap tayong bumili, pero pagdating sa pagdi-display yan is, is no-no tayo dyan dahil nakakapagod. So, itong araw na ito mga kasari is nakapag-grocery kami uli, at yung grocery na i-display ko is yung mga nakaraang araw pa yan. So, nagtambak yung aking mga i-grocery at ngayong araw ko lang yan na i-display. Kaya samahan niyo po akong mag-display dahil dalawang beses po akong magdi-display na aking mga grocery dahil nga natambakan na ako talaga mga kasari ng mga grocery hindi ko pa na i-display. So yung mga unang naibili ko mga kasari, nagbili ako ng mga napkin ko, ng mga sabon, ayan, ng mga Zonrox, ayan yung aking mga ibinili, at bumili rin ako ng mga um, padilata ko. So yun, na i-display ko siya ngayon dahil ayan, medyo natambakan na ako at nag-grocery nga ako uli. So hindi naman ako madalas mag-grocery mga kasari, siguro sa isang linggo dalawang beses. Kaya lang sa sobrang tamad ko na mag-display dahil sa lahat talaga ng ayaw ko mga kasari, at alam kong relate na relate din yung mga iba nating mga kasari dyan na si, sa tuwing nag-grocery sila, ayan, tamad na tamad silang mag-display. Ayan, sarap na sarap nga kaming mamili. Pero tamad na tamad naman kaming mag-display uh, ng aming mga ipinamili. So ayan, kung nakita nyo, na-display ko na yung nauna kong mga plastic at ayan naman yung uh, pangalawang grocery namin ni Abby. So yung mga nandyan mga kasari, yan po yung mga candy ko, yung mga biscuit, ayan, um, namili ako ng mga pansit canton, uh, bihon, yung mga ganun, yung mga ho o hobe or yung mga sotanghon na maliliit, uh, bumili po ako. So yan yung uh, pangalawang grocery namin ni Hubby, at yung nauna naman is yun yung mga sabon ko, yung mga katol, napkin, ayan, uh, Zonrox, yan yung, yun yung unang pinamili ko na hindi ko siya na i-display. So, yung pangalawang uh, display ko naman mga kasari is yun yung mga biscuit, at na-share ko din na una na na bumili ako ng mga pa-candy. Ayun. Hindi ako madalas mga kasari bumili ng mga pa-candy dahil nga mahal na masyadong, uh, mahal na yung mga candy ngayon, hindi na siya pwedeng ibenta ng piso. So yung iba nga binibenta na nila ng dalawang piso, um, apat limang piso, kaya one fifty isa. So merong mga pamiso-miso mga kasari, pero yung mga candy hindi na talaga kilala. Alam naman natin mga kasari, yung mga candy mga kilala lang talaga ang madalas na binibili ng mga bata. So yung mga iba nga nabibenta nila ng limang piso, ayan, paiba-ibang mga candy. Pero sa tindahan ko mga kasari, uh, iilang candy lang yan ang aking mga ipinamimili dahil uh, wala namang masyadong mga bata dito sa aking mga kapitbahay, sa aking mga kapaligiran. Walang batang uh, mga nakatambay dito, kaya hindi ako madalas na bumibili ng mga candy. So, nung mga nakaraang uh, buwan, taon, so maraming mga batang bumibili dahil may pabilyaran pa si biyanan. Pero nung nawala na yung mga uh, tao na nagbibilyar or yung mga batang nagbibilyar din, eh, hindi na, hindi na ako masyadong bumibili dahil nga is um, di naman siya mabenta. So, ayan mga kasari, kung nakita nyo, nagdi-display na ako ng mga padilata dyan at patapos na rin ako. So, yan na lang mga kasari ang in-update ko sa inyo ngayong araw na ito. Yung sobrang katamaran ni Kasari is hindi na halos makapag-display dahil nga ayan, <laughs> tinatambak na lang yung mga pinamimili niyang mga grocery. So, yan lang. Bye-bye.